Guys, magandang umaga. Magsasabaw tayo ng isda ito. Mga sapsap, tambog. Ayan. At saka ito, prito natin manamsi. Ayan, napakarami oh. Ayun pa yung iba oh. Ipapaksiwin para mamayang gabi para hindi tayo makapos sa ulam. Yan, marami yan. Ito. Ito. Ilagay na natin sa ano. Yung kumukulo na ano natin, lagay natin. Ito. Ayan. Ayan ang ating ulam ngayon, sabawan. Kuha tayo ng panandok. Kinamatisan na ano, sapsap. Ayan.
Ay, na tayo.
Ang ano, ulam.
Ayan oh, hintayin na lang yan oh. Ah, hindi kulo na.
Hanggang 11 na lang pasok namin. Sabi ni sir, ang magpapasok lang daw achiever. Nay, sabi ni sir,
Lagyan natin asin guys.
Siguro eh.
achievers lang magpapasok.
Ayan, ito asin oh. Lagyan natin asin.
Makasama na sila.
Ayan.
Kahit kailan daw na
Kaunti lang muna, baka di natin makakontrol.
yung pag sila na lang magagawa ng grade.
Baka mag-alat.
Sila na lang daw ba yung magagawa ng grade? Malaman sa Lunes. Huwag tayo mag-apply para sa
Hintayin natin magkulo.
Pero kung may pasok pa Lunes.
Ayan.
meron. Ayaw nga, no, wala.
Sariwa-sariwa yan mo. Ayan.
Lunes kasi.
At saka marami pa to. Yan pa yung iba oh. Ayan naman, iprito natin yan.
4 na araw, walang pasok na ino.
Yan, saka ito. Yan ang pinakamarami, paksiw.
Dalawa lang.
Ha?
Ayan. Puno. Puno yung kaldero natin.
O kasama na yun.
Papaksiwin yan ulam.
May kasama na yung linggo Sabado doon.
Ayan. At saka na ano. At saka nagkilaw pala ako. Ito yung kinilaw natin oh. Yan yung ating ulam maya. Nilagyan ko ng 6 na sili para nakagat sa labi. At saka nilagyan ko ng sibuyas. Ayan. Para dagdag lasa at sarap.
Maya, kurinti mo na ay.
Ayan.
Kuha ayun.
Mamaya natin ulamin yan.
Ay, bad uling.
716.
Ha?
Ayan.
716.
Maraming paksiw yan oh.
715.
Puno na yung kaldero, nasa kalahati na. Ayan na.
700.
Yung sinubukan natin, di pa nakulo.
Be?
1,300, eh, 100, 1,354.
Ayan. Yummy yummy yan guys.
Be? Kumabasa. 71 lang. 71.16. Konti lang.
71, 16 lang ay 7 at 1 na ako.
Yan lang guys. Maraming salamat at magandang umaga sa ating lahat. Ingat po tayo lagi.
Mag